Alam mo ba kung bakit karamihan ng relasyon nagsisimula sa sobrang init, pero kalaunan lumalamig, na uuwi sa tampuhan, at minsan tuluyang nagkakahiwalay? Kasi nakalimutan nila ang sekreto kung paano panatilihin ang apoy. Kung ayaw mong maranasan na ikaw ang naghahabol habang unti-unting nawawala ang kilig, panoorin mo to hanggang dulo dahil bibigyan kita ng Stoic wisdom at five tips para manatiling buhay ang pagmamahalan niyo. Kapag bago pa lang ang relasyon, natural na puno ito ng excitement, kilig at init. Lahat ng maliit na bagay masaya. Kahit simpleng text, parang jackpot. Kahit simpleng hawak ng kamay, parang heaven. Pero habang tumatagal, nasasanay ka. Nawawala yung spark. Dumadating yung punto na hindi na kayo nag-e-effort. Nagiging routine na lang, good morning. Kumain ka na ba? Paulit-ulit. Ang masakit, hindi lang ikaw ang nakakaramdam. Pati partner mo nagsisimula na ring mainip. Doon nagsisimula ang lamig, tampuhan, selosan. The worst, paghahanap ng excitement sa iba. Tanungin mo ang sarili mo, ilang relasyon na ang nasira dahil sa unti-unting pagkawala ng init? Ilang lalaki ang iniwan kasi naging predictable at boring na sila? Ilang babae ang naghanap ng thrill sa iba kasi hindi na nila maramdaman yung dating spark? Masakit isipin, pero totoo, ang init ng pagmamahalan ay hindi automatic na nananatili. Kailangan siyang alagaan. Kaya kung hindi mo alam paano, kahit gaano ka pa kamahal ng partner mo, pwede pa rin kayong lumamig. Ang Stoicism, isang pilosopiya na nakafocus sa self-mastery at emotional control, ay may mga prinsipyo na pwede nating gamitin para hindi mawala ang apoy sa relasyon. Kasi tandaan, hindi puro emosyon ang magpapatibay sa relasyon, kundi disiplina at tamang mindset. Tip one. Huwag mong kalimutan ang sarili mo. Maraming lalaki kapag nakuha na ang babae, ibinubuhos lahat ng oras, effort at identity sa relasyon. Akala nila ganun ang sukatan ng pagmamahal, ang kalimutan ng sarili. Pero sa totoo lang, ito ang unti-unting pumapatay sa attraction. Stoic wisdom. He who depends on another for happiness becomes their slave. Kung ang mundo mo ay umiikot na lang sa partner mo, mawawala yung mystery, mawawala yung excitement. Halimbawa, nung una, ang dami mong goals, hobbies, passion. Siya mismo ang na-attract kasi may sarili kang mundo. Pero nung naging kayo na, bigla mong iniwan lahat. Resulta, nawalan ka ng spark. Anong dapat mong gawin? Panatilihin ang sarili mong identity. Pursue growth. Mag-invest sa sarili, sa fitness, sa skills, sa purpose. Kasi kapag nakikita ng partner mo na patuloy kang lumalago, mas lalo siyang nai-excite sa'yo, mas lalo kang nagiging valuable. Tip two. Panatilihin ang element of surprise. Isa sa pinakamalaking dahilan kung bakit lumalamig ang relasyon ay dahil nagiging routine at predictable ang lahat. Kung pare-pareho ang ginagawa araw-araw, mawawala ang thrill. Stoic wisdom. Life is change. To resist change is to resist life. Kung gusto mong manatiling buhay ang pagmamahalan, kailangan mong magdala ng bago, kahit sa maliliit na paraan. Halimbawa, Kung sanay siyang lagi kayong nagda-dinner sa parehong lugar, bakit hindi mo siya dalhin sa ibang spot? Kung sanay siya na simpleng text lang, bakit hindi mo siya bigyan ng handwritten letter? Hindi kailangang mahal or extravagant. Ang importante, effort at creativity. Anong dapat mong gawin? Iwasan ang pagiging automatic mode. Maging intentional. Magdala ng bago para hindi maging stagnant ang relasyon. Kasi ang excitement nabubuhay sa unpredictability. Kung iniisip mo na sapat na ang kilig at attraction sa simula, nagkakamali ka. Dahil habang tumatagal ang relasyon, hindi na lang basta emosyon ang puhunan. Kailangan ng maturity, effort at tamang mindset para mapanatili ang apoy. Maraming relasyon ang nasisira hindi dahil wala ng pagmamahal kundi dahil hindi marunong ang magpartner kung paano panatilihin ang init. Kaya ang nangyayari, unti-unting lumalayo, nagiging malamig at sa huli, nagkakaroon ng distansya na mahirap nang ibalik. Tanungin mo sarili mo, ilang beses ka nang nakaramdam na parang kasama mo pa siya, pero parang wala na yung dati? Ilang gabi na ba ang dumaan na hindi na pareho ang excitement at closeness? At ilang relasyon na ba ang nakita mong nasira, hindi dahil sa biglang problema, kundi dahil sa dahan-dahang pagkawala ng apoy? Masakit kasi hindi mo agad napapansin, parang apoy nga. Hindi biglang nawawala, kundi unti-unting nauupos kapag hindi pinapansin. Tip three. Communication na may laliman, hindi lang surface level. Maraming relasyon ang nauuwi sa malamig kasi ang usapan nagiging paulit-ulit. Kumain ka na? Ingat ka sa work. Oo, importante ang simpleng kumustahan. Pero kung yan lang ang usapan ninyo, mawawala ang lalim ng connection. Stoic wisdom. Better to have one deep conversation than a hundred shallow ones. Halimbawa, isipin mo, mas naaalala ng tao yung usapan kung saan nagbukas siya ng puso kesa sa isang libong simpleng good morning. Kung gusto mong manatiling mainit ang pagmamahalan niyo, alagaan ang emotional connection. Mag-usap tungkol sa pangarap, fears, goals, lessons sa buhay. Yung tipong hindi lang kayo magkasama sa katawan, kundi pati sa isip at damdamin. Anong dapat mong gawin? Sa Stoicism, ang lalim ng pagninilay ay mahalaga. Kaya ilapat ito sa relasyon. Maging intentional sa communication. Tanungin mo siya, ano yung bagay na gusto mong maabot five years from now? Or ano yung fear na hindi mo madalas ikwento kahit kanino? Kapag ginawa mo ito, mas lalo kayong magiging close at mananatili yung init dahil hindi lang katawan ang nagkakabit, kundi kaluluwa. Tip four. Huwag kalimutan ang physical intimacy. Isa sa pinaka-sensitive na aspeto ng relasyon ay yung physical intimacy at hindi lang tungkol sa sex. Kasama dito yung simpleng hawak ng kamay, pagyakap, paghalik, pag-akbay, o kahit pagtingin sa mata. Bakit? Kasi ang katawan natin ay naghahanap ng closeness. At kapag nawala ito, kahit gaano pa kalalim ang usapan, may kulang. Stoic wisdom. The body is the servant of the soul.
To neglect it is to starve part of life. Halimbawa, maraming couples habang tumatagal, nakakaligtaan na ang simpleng lambing. Kung dati laging magkahawak kamay, ngayon parang wala na lang. Kung dati may goodnight kiss, ngayon diretsong tulog na lang. Anong dapat mong gawin? Maging mindful sa simpleng gestures. Kahit pagod ka, kahit busy, paglaan ng effort para ipakita physically ang pagmamahal. Kasi sa maliit na bagay na yan, nararamdaman ng partner mo na hindi lang siya kasama sa isip mo, kundi pati sa puso at katawan mo. Tip five. Shared Growth and Adventures. Kung gusto mong manatiling buhay ang init ng pagmamahalan, hindi pwedeng kayo lang sa iisang cycle araw-araw. Kailangan nyo ring lumago ng sabay at sumubok ng mga bagong bagay. Stoic Wisdom. To live is to learn, to learn is to change. Halimbawa, kung dati puro dates lang sa mall, bakit hindi kayo mag-try ng hiking, cooking class, o kahit simpleng pag-aaral ng bagong hobby? Kung dati puro kwento lang ng araw-araw, bakit hindi kayo mag-usap tungkol sa self-improvement? Ang shared growth at adventures ang nagbibigay ng bagong enerhiya sa relasyon. Kasi hindi lang kayo nagmahalan kundi natututo at lumalago rin kayo ng magkasama. Anong dapat mong gawin? Gawin niyong partner ang isa't isa sa paglago. Kung may goal siya, suportahan mo. Kung may goal ka, isama mo siya. Kapag naramdaman ng partner mo na hindi lang siya kasama sa ngayon, kundi pati sa future growth, mas lalo siyang mananatiling excited sa relasyon niyo. At yan ang limang Stoic-inspired tips para hindi mawala ang init ng pagmamahalan. one. Huwag mong kalimutan ang sarili mo. two. Panatili na ang element of surprise. three. Communication na may laliman. four. Huwag kalimutan ang physical intimacy. five. Shared growth and adventures. Tandaan, ang pagmamahalan hindi siya parang magic na kusa lang tumatagal. Para siyang apoy. Kailangan mong alagaan, bantayan at painitin palagi. Kung nakatulong sa'yo ang video na to, bigyan mo ako ng like, mag-subscribe ka sa channel na to, at i-share mo sa mga kaibigan mong gusto ring tumibay ang relasyon. Dahil baka sila mismo, naghahanap ng paraan para muling buhayin ang apoy ng pagmamahalan. At ikaw, anong tip ang pinakakailangan mong simulan ngayon? I-comment mo sa baba. Dahil baka yung sagot mo, makapagbigay inspirasyon din sa iba.